Dai naging ulang sa twenty-one anyos na si Mark Rainer Salcedo kan Barangay Balinad, Polangui, Albay, ang pagkakaigwa niya nin congenital cataract ngani gibohon ang saiyang hilig sa contemporary arts. Ipinangaki siyang may katarata na sa saiyang tuong mata. Alagad, para sa iya bako ini rason ngani panluyahan asin lingawan ang saiyang talento. Istorya ni Mark, inoperahan naman ang saiyang mata. Alagad, dai man siya narahay. Dahil man sa pambubuli kan saiyang mga kaklase, pinili niya na sana na magpundo sa pagklase. Kasagsagan kan pandemya kan tutukan niya ang pagpipinta. Alagad, aki pa, hilig niya na daa ang paggurit.
Ah, mahirap po lalo na po pag pag sa detailsing po kasi sobrang lapit na po. Kasi di ko makita pag malayo po.
Kadaklan sa tema kan saiyang mga obra, iyo an saiyang pamilya, kulturang Pilipino, asin pagkamuot sa Diyos.
Ina-express ko po yung ano, yung yun po yung tawag dun, yung love po ta's yung yung ano po yung gusto kong isa isabi po na di ko maisabi sa bibig ko po, yun pong inano ko po through art.
Bilib man sa saiyang aki si Nanay Mercy. Nahihiling niya kaya kung gurano ang pagkamuot sa contemporary arts ni Mark. Kaugmahan niya daa bilang ina na dai nagpadaog sa agyat kan buhay ang saiyang aki.
Sana maging malakas ang loob niya sa kanyang karamdaman at sige lang ang painting niya para maabot din niya ang kanyang pangarap kung ano man ang nasa isip niya.
Sa tabang man kan online exhibit sa social media platforms, mas lalong nabistuhan asin naguno nin pag-umaw si Mark. Ang mga obra niya nabakal naman sa luwas kan nasyon, arog kan Dubai asin Hong Kong.
Kung meron po kayong gusto po dito, message niyo lang po ako sa Facebook po na kung Mark Rainier O Salcedo po, ta's ano page ko po na Kuya Art Mark po, ta's R T R M K po na I G po.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Crisedd Bayonito.